Eh sa amin, ayaw namin na mag-participate no, nung panahon na yon.
Dahil?
Dahil nga na ang nakikita namin na hindi, parang tingin namin na hindi maganda yung nangyayari sa eleksyon eh.
Oh.
Parang parehas din eh. Na para silang kinakain ng sistema eh, di ba? So, nag-decide ako. Sabi ko, ayoko na. Sanay sila sa politikang wala eh. Di ba? Na pupunta lang sa barangay, kung merong mga sasabihin, mga ganon, parang dalaw-dalaw lang.
Sa ilang mga salita, no, paano mo maide-describe ang, ang, ang yun nga, ang administration ngayon at sa administration dati? Dalawang, dalawang administration po kasi na-serve.
Alam mo yung ayoko lang na five years na ngayon eh.
Hmm.
Corruption pa rin ang issue. Di ba? Kasi dapat eh, tuloy-tuloy eh. Alam mo, isang magaling na leader, may continuity. Kasi kung gano'n na magdududahan tayo na magdududahan, wala tayong mabibigay na serbisyo. Dami palang pera ng Pasig, bakit hindi ginamit sa tao?
Isa pa, tatakbo ka daw kapitan ng Bambang pagbaba niyo sa council.
Palagay ko hindi na. Kung ako man ay mag-iisip na tatakbo, tatakbo ako sa mas mataas na posisyon.